Hello po, magandang araw po sa inyo. So ngayon pa, ako po ay papauwi na. So sa ngayon, nagbus ako, pero gusto ko maglakad-lakad ng kahit na konti-konti. <laughs> Kasi dito, lahat ng bus dito may number. Bumaba ako ng Fortress, para naman kahit paano yung nilalakaran ko ay maiba naman. <laughs> Kung kanina, dingding yung sinakyan ko. Ngayon naman, bus, at talagang gusto ko maglakad para naman maganda naman yung nilalakaran ko. <laughs> Alam niyo guys, kahit medyo matagal na ako rito sa North Point, na wala, wala pa rin ako. <laughs> Nanibago ko sa bus. Kasi nga nasanay ako sa M T R. Bihira akong gumamit ng bus. So ang lagi talagang gamit ko ay M T R. So ito yung ramadang ano, yan ang ramada na yan. Talaga yung, yan talaga ang uuwian ko. Katapat niyan, yan ang uuwian ko. So sa ngayon, ano na, alas, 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 alas siyete na kasi umalis ako dun sa amin alas siyete. Wala na, nanibago lang talaga ako. <laughs> Kasi nga, maraming ikot-ikot. Ang talagang tinatandaan ko lang naman talaga dito, itong release ng tram, ng dengdeng. So, ayan. Yung ramada na yan, yan talaga ang talagang dapat hindi mo makakalimutan. Katapat niyan, yan ang talagang uuwian ko. Ayan, para nanibago pa rin ako. Kasi doon ako sumasakay sa bandang yon. Tapos bumaba ako. Bumaba ako doon sa kabila na yon. Ayun, doon yun ang binababaan ko. Oh. Eh kahit anong tagal ko rito, minsan naninibago ako sa ano nga, sa babaan, sa sakayan, sa babaan. <laughs> Pero at least nakuha ko pa rin, nilakad-lakad ko na. Kasi may mga pamilyar naman kasing lugar na ano, syempre tandang-tanda ko ba. So nga sa ngayon, mag-iikot-ikot ako rito kasi nga maaga pa naman. So kung anong mabibili, wala. So syempre pipiliin ko yung kaya lang ng bulsa ko. Hindi, naka-budget lang <laughs> talaga. Kung ano nakikita kong prutas dito. Kasi nga kanina kumain naman ako dun sa Central. So sa palagay ko parang may sale o kasi tingnan mo nag-uumpukan sila o. So doon titingin ako doon kung ano nakikita kong mabibili. So ang ten dollars mo kasi dito, marami kang mabibili. Minsan, fifteen. So dalawang tumpok yun. Ah, diba? Saan ka pa niyan? So kung prutas rin lang naman, mumura. <laughs> Ayan yung prutas oh. Nakikita niyo yung prutas na yon. Ayan, mura oh, murang mura oh. Tingnan niyo oh, dami oh. Napabili ako ng ano, ng Randy. <laughs> Wala, gusto ko lang kumain. Yun talagang gusto ko, paborito ko kasi ito eh. Yung kadalasan yan, sapman, sapman. Pero di na ako bumili. Kasi nga, meron pa naman akong prutas doon. So, uubusin ko lang. So, ito na muna. <laughs> Bago matulog, kukutkot muna ako nito. Wala, gusto ko lang. Kasi sayang naman yung saging ko kasi doon.
Aakyat na ako para naman kahit pa rin makapagpahinga naman ako. Dumating ako guys, alas alas otso na. So pagdating, ligo, hilamos, toothbrush, tapos tulog.